Yan.
So guys, kahit may mga tinga-tinga pa kaming natira galing din sa birthday ni Tsaka Pinang, pasugod naman kami ngayon kahit na wala sa binyagan kanati nila.
Yan, guys, oh.
So let's go.
May tinga po.
Meron pa yata akong ano.
May tinga-tinga pa kami, guys. Pupunta na kami kay na Ate Nila kasi binyagan. Ayan ang mga kasama. Yan.
Let's go.
Rider. Go, let's go. Baklang agkanta dyan, pumarin ka na. Yan guys, aalis na kami. Papunta na kami ng binyagan.
Huwag mamaya, hindi ako kita.
Guys, oh my God.
Ang lalim pala noon.
Guys, ngayon ay binyagan po ng aming, ano, parang apo na namin yon. Ano, apo na, di ba?
Apo.
Apo na namin, binyag ng apo namin. Diyos ko, kahit ulan ay sugod ang mga Gora Leeps. May gusto silang patunayan, guys. Anong gusto niyong patunayan?
Namangangain kami talaga.
<laughs> Na sila po ay hindi patitinag sa ulan. Basta kainan. Yun po ang gusto nilang patunayan ngayon. Na sana po ay mapatunayan nga nila. Mamaya, papakita ko sa inyo kung ano mangyayari. Yan po ang daan na susuungin namin. Diyos ko, walang matitinag.
Bakla, mais ka hawak mo.
Patay, patay. Ang aking pang driver ibaguhan. Yan, guys.
Nakaligtas naman po kami.
Nakaligtas kami, guys. Oh my God. Thank you, Lord. Ba't ka naman nagpabinyag pa naulan, bagyo ha? <laughs> Tapos may schedule pa sila mamayang ano, gabi. Hindi ko alam kung mapupuntahan pa nila yun. Oh my God, look at the putik. Ganyan po kaputik ang daan dito. Guys, ginusto nila to. Oh, ang sama ng daan. <laughs> Tapos doon sa may ano, putikan, pinapababa ako nika. Paglalakarin ako, tingnan ang daan ka naman.
Oo.
Tingnan naman ang daan, guys.
Hintayin mo ako, bakla.
Very, very strong ang daan.
Guys, ito na po si Jabana sa natulong niyo. Hindi na matulungan.
<laughs> Hindi pa makaahon, guys.
Diyos ko po.
<laughs> Naku, hindi makaahon. Malakas siga.
Oh, isang gari.
Saan kayo magpa-park?
Oh, isang ipa-park.
Guys, bumaba na ako kasi hindi ko kakayanin ang mangyayaring susunod. Parang mahuhulog na ako, guys, sa motor.
Sa dulas ng daan.
<laughs> Baka himatayin lang ako, guys. Kaya bumaba na ako. Mas safe.
Guys, kami yung mga hindi na naligo. Para mabilis nga at baka abutin ng ulan. Si call center nakapag-lipstick pa.
<laughs> Guys, oh my God, si call center.
Bakit ang mga
Ipapakita ko sa inyo ang nose. Ang ako yung namumutla. By si call center, tingnan niyo, guys. Tingnan niyo ang nguso ni call center. Nakapag-lipstick pa talaga siya, guys. Ito po ang rider na hindi maalam mag-double stand.
Pinababa sa butik.
Pabababain ako sa putikan, guys.
Sabi ko, baba, bakla.
Oh my God, ang dami palang tao.
Naka-video yan yung baba bakla. Kuya Arjen, naka-video yan.
Guys, ang daming tao. Hindi pa kami naliligo. Ang babaho namin. Mukha kaming...
Nakapants na ako ipinagpag.
So guys, syempre, kakatapos lang ka nakakahampe ng birthday yan, nandito naman kami sa binyagan. Talagang bawal malikdangan ang <laughs> Chani Call Center.
Mabakante.
<laughs> Guys, hindi na kami naligo at para hindi abutan ng ulan. Si call center ay nakapaglibistik pa. Asa si Ate Nila? Ay, shout out! Ay, kakatapos namin kumain sa iyong ina. Nandito naman kami sa binyagan. Bawal kaming mahulawan.
Alam mo ba kung bakit?
Kasi mabilis ang panunaw namin.
Pandalas kami dahil walang ulan. Nilubos namin.
Pero nagmadali pa daw yan, nakalibistik oh. <laughs>
Kaya galing na kayo handaan.
Oo, hindi pa nga natatanggal yung tinga oh. <laughs> Nasa binyagan na agad. <laughs> Si Danaya po, from Encanto. Guys, ang angkas ni Ga ay si Tito Arj. Eh, ang putik naman ay hanggang tuhod talaga. Pinabababa doon, pinaglalakad, di ang layo. So guys, syempre hindi maiiwan yung laging laman ng handaan. Kaya po kami hindi nakain guys dahil wala pa siya talaga.
Oh my God!
Nagdala ako ng bag, eh, diretso ako din eh. Baka akalain na kayo magsasarot kaya ako.
Ayun na, may plastic na.
May plastic! May plastic! <laughs> May plastic! May plastic!
Halata ka na. Mami.
May plastic! Ayan o, luwa na eh.
Ano ba?
Ang laki ng bag mo.
Hoy!
Wala ba?
Sabi niya, baka abutin ako ng ulan doon.
Magdala ka ng...
Magbaon ka, magdala ka na ng gamit mo.
Sabi ko, wala kasi power, baka di magka-power. Alam mo, pag-alas ko, nagka-power na.
May power na sila.
Sabi ko, paano yung may power na eh? Babalik ko to.
Wag na.
Dalhin mo na yan. <laughs>
Bago pa.
Yan, nangunguna sa pagkuha. Sabi ko, oh, hindi.
Ah, isa pa. Ano yun? Si shirt.
Ay, bigyan mo itong laging tulog.
Si Inchik ah.
Umaga't gabi. Yan ang lalaking umagat gabi tulog. Kahapon tinawagan namin sa lawan ng Taal. Puka, puka. Sabi niya, sino yun? <laughs> Hindi guys, yan po ang pinakapogi naming pamangkin. Chinese po yung tatay niya. Ang nanay niya po ay Pilipina. Pilipina.
Hoy, mami, hindi ko akalain kaya ang lang kakainin mo ngayon.
May malaki pang bag dyan, yung hindi ko makakain dito. Eh. Doon ko susot lahat sa bag ko.
Oo, talaga makapal ang mukha ni mami, guys. Are.
Lalo naman si Lola.
Si Lola naman, kanina pang kumain na ng kumain.
Sabi kahapon sa live, ako nanonood. Hindi daw siya alis ng bahay kahit may sopas pa.
May spy ka pala ha? May spy ang demonyo.
Pero ngayon, kahapon, makita ko sa video ni Doris eh.
<laughs> Nandoon.
<laughs> Malma si Sisi, tatlong pinggan ang pinagkainan eh.
Hindi pa nga tapos kumain. Ang dami na agad.
<laughs>
Nakailang...
Malamang, kay Lips, kay Mano, at akin.
Hoy, tingnan mo. Tingnan mo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Lima. <laughs>
Huwag mo akong gawing sulyasin.
Yan guys, may pagbabalot guys. Ayan, ayan. Ba't kayo nahuli?
Si Ulaga ay nilagay ang ulam sa puwit ang init.
<laughs> Ba't kayo nahuli?
Ang kapal ng pagmumukha mo, meron ka din naman din eh. Bago kami bibidyohan mo na kami magbabalot. Baka masampal kita.
Ba't galit na galit ka?
Sina?
Alam mo ga?
Yan ang magdadrive sa kay andaan.
Ay, alam mo ga? Buti na lang at si Lips ay nahuhuli.
Huwag mong idait sa tagiliran ko tang init.
Buti na lang at si Lips ay nahuhuli. Kung nagkataon, ako lang mag-isa. Hindi ko naman ibibigay sa inyo eh.
Tama na mga sentimiento mo nga, tayo babagyuhin na.
Hoy!
Bagyuhin na tayo.
Hoy! Angat ko ang paa na re para lang hindi makaalis sa tabi ko.